Hi mga kabayan, magandang hapon. At nandito po ako ulit sa aking munting mini farm. At ngayon po ay bali ang gagawin natin ngayon dito, mag-ano tayo ng pusonigro. Kasi ngayon samahan nyo kami sa paghuhukay ng ano. Ang katulong ko ngayon si ay Manong. Yan. Yun mga kabayan, samahan niyo po kami ngayon, mag-ano kami ng pusonigro. Yan mga kabayan, yan si Manong. Tulong kami mag-ano, ano ng pusonigro. Hukay kami ng ano. Pare Manilo hindi nakapunta dito kasi ano siya, namili daw sa Divisoria. Kaya si Manong, shout out Manong.
Shout out Renz Gallo.
Ayan, Renz Gallo. Yun mga kabayan, mag-ano muna kami para matapos ito. Ito pala.
Oo. Saan tatambak na? Sa gilid.
Pagtatabo natin.
Ay, dito pala yung tambak na dito.
Yun mga kabayan, maghuhukay muna kami. Para may pusonigro. Wala po yung pagsusukatan.
Lambot, no?
Ano lang. Ano nga.
Ugat. Ulan nata ng ulan dito eh.
Ha?
Ulan nata ng ulan.
Yun mga kalaboy, umulan. Hindi pa kami natatapos doon sa inuhukay naming ano, Poso Negro. Doon, umulan. Kaya mga kalaboy, pahinga muna tayo habang umuulan. Ang tigas kasi ano, adobe. Kaya matigas na hukayin. Kaya si Manong, pagod siya, napagod. Tapos yung drum na yan, yan yung ilalagay doon sa hinuhukay namin. Bali, maliit lang siya na ano, gagawing Poso Negro. Yan mga kalaboy. Nag-deliver. Yun, yung NMAX natin. Basa sa ulan. Yan yung mga tanim natin mga kalaboy. Oh. Ang pangit ng ano, ang pangit ng ano ng sili. Pangit ng tubo. Yung talong naman, yun ang talong. Oh. Namumunga na siya. So, maliliit pa. So, lumakas na. Tapos doon sa taas na yon, tanim ako doon. Mga ano na siya, buhay na lahat. Sari-sari naman yon. Ewan ko, eh, ito. Dapat yan sana ang ano ko, kaso lang pinatulong muna ako dito mag ano ng Poso Negro. Kasi mahirap din pag di ba, na nakaramdam ka, mahirap tatakbo ka dyan sa kadamuhan, mahirap na. Lakas ng ulan mga kalaboy. Oh. Sarap magpaulan.
Tapos yung ano, may dalawang saging na ano, no, tigas na siya. Pwede nang kunin. Mga isang linggo pa. May tumutulo. Tulo ko. Yung nag-deliver ng ano, hindi pa umalis, oh. Nagpapatama sa oras. Yun, tagala naman sa tubig, oh. Doon, inawanan ko na rin doon sa ano, kasi may mga ano ko doon, gabi, saka dito sa gilid. Di maagad. Yung mga kalaboy, punta ko ulit kasi mamaya susukat namin yung drum doon sa hinukay namin kung kakasya. Kung kasya na, sakto na, hindi na kami mag-uhukay. Kasi ano yun. Baka bukas yan gagawin, pupunta dito yung may-ari ng bahay. Siya mag ano yan. Siya mag, tawag yan, mag-asintada. Kami yan na ano, maghukay. Yan mga kalaboy, update ako ulit sa inyo mamaya. Yan mga kalaboy, susubukan natin doon, isukat natin kung kasya. Medyo tumila naman siya. Ayan natin dito. Si Manong kumukuha ng santol. Kaya wala akong ano, ako lang mag ano. Wala naman, maga naman to eh. Susukat lang natin kung magkakasya. Yan yung hinukay namin mga kalaboy. Oh. Yan. Pang ano lang yan eh, pang emergency.
Gago!
Pang emergency lang. Kaya ito ang ilalagay natin. Yan, oh. Oh. Yan mga kalaboy, kasyang kasya, hindi na pala kayo mag-ukay.
Naman! Wow! Wow!
Sakto lang. Oh, ayan. So, para makagawa naman tayo ng iba. Umulan nga eh. Yun mga kalaboy, oh. Ano kaya ang ano siya, pangit yung mga ano. Yung iba may malalaki, may iba may maliliit. Mga bunga na oh.
Tapos yung sili, oh, mabababa siya mga kalaboy, namumunga na. Pero tingnan naman nyo. Tingnan nyo, ang bababa. Yan. Pero may bunga na siya. Katulad din nitong talong, may bunga na rin, may pinitas na nga ako dyan eh. Bababa pa siya, namumunga na. Ito, pumangit yung ano, hindi ko alam kung ano sa gamot o na ano sa init. Yun, tinaniman ko ng ano, assorted. Pero ano na siya, buhay na lahat. Ganda nga dahil inuulan-ulan eh. Tapos yun, eh, gagamasan natin yan. Pero kailangan mayroon tayong itatanim agad para yung pagod natin di sayang. Kasi gagamasan natin tapos wala tayong tatanim. Wala, pagod lang. Kailangan gamasan tapos may itatanim tayo para sa susunod na ano, lilinisan natin kasi may tanim. Ito, ang gagawin ko lang ito, baka tatabasin ko na lang muna. Dahil ang ano ko dyan, baka ano na lang, mga gabi. Kasi ang hirap ng damo, ano yun. Yan, baka taniman ko na lang lahat ng gabi yan. Kasi yung gabi, laban sa ano, yung gabi kasi laban sa madamo. Hindi katulad ng ito, kailangan lilinisan mo pa sila, alagaan mo. Pero yung gabi, once na itinanim mo, parang ano, kamuting kahoy, ganun din. Pero sa umpisa, kailangan linisan mo siya para makaangat sa damo. Pag nakaangat na siya sa damo, yun, dire-diretso na yan. Kunin na natin yung drum. Kasi bukas pupunta dito yung magagawa nito. Bali siya na mag-ano nito. Pa-plaster. Yeah. Bigat pala mga kalaboy. Bigat. Tinisting. So okay na at ano naman tayo. Yan si Manong nakakuha. Ang dami nakuha mo?
Tatlo.
Ha?
Tatlo lang.
Tatlo? Matamis?
Yun, si Manong ng santol. Bukas na ako kukuha. Mag-aano muna ako habang tumila siya. O kuha kami ng ano, pangbakod. Kasi kailangan ano diyan, bakuran. Kasi ay ano eh, ginagawang daanan dito. Siyempre may tanim, siyempre pag dumaan dyan, kailangan may bakod. Bakuran. Habang nandito pa si Manong, para may katulong ako. Yun mga kalaboy, update ko ako ulit. Yun mga kalaboy, at ito nilinisan ko nga yung ligid ng bahay kasi para hindi pasukan ng mga hayop. Kasi mahirap na. Yan mga kalaboy. Linisan ko yung paligid. Kasi pag masukal yung palibot ng bahay nyo, may intensyon na pasukan na ng mga ahas yan kasi masukal yung palibot ng bahay. Kaya yun, ginamasan ko yung mga ano. Kasi kanina mga kalaboy, umuulan. Dapat mag-ano sana kami ng <clears throat> bakod sana eh. Bakuran sana namin. Eh, umulan. Dito na lang ako nag ano muna kasi mabasa yung mga madamo kasi mahirap pag ano tayo dyan, basa. Kuha sana tayo ng pambakod dito. Yan, maganda ang tingnan, maliwalas. Kaya hindi ka matatakot na pasukin. Hindi ka matatakot na pasukin yung bahay mo ng mga ahas. Kasi malinis. Yan. Ito ngayon ang aanin ko yan. Lilinisan ko yan. Ito muna. Kasi ito mahirap ano yun. Antayin ko na lang ata yan pag magtag-init. Kasi tatabasin ko na lang yan. Ang hirap ano yan, sudsurin. Yan medyo may ano pa dun. Yan mga kalaboy, at malinis na yung ano, yung gilid yan, gilid. Ganda ng tingnan. At saka dito.
Yan. Linisan ko na yan para hindi tayo kaba-kaba sa mga ahas dyan. Yan. Bukas baka yan ang ano yung bukas. Yan kasi makapal na. Hindi ko nga sana gagamasan dahil wala pa akong pantanim. Pero ano ko na lang ng gabi yan. Gamasan ko tapos tataniman natin ng gabi. Yan katulad nun, no? Gabi San Fernando. Yung mga gabing panggulay na ganyan, dami dito sa gilid. Yan. Yung mga kalaboy. Tapos dito sa likod, malinis na. Hindi na ako nangangamba na pasukan ng ano diyan kasi dati ang sukal. Yan, yan. Ito na lang dahil hindi nga masunog dahil ano nga basa. Linis na siya. Tapos yung hinukay kanina. Dahil, ano lang to mga kalaboy, pang emergency lang to eh. Kasi hindi naman palagi-palagi sila napunta dito. Yung pag ano lang sila. Pag dito inabot yan. Ano mga kalaboy, ganda na ng ano, gabing gulayin. Na ano lang ako doon sa ano, kasi yun, maliit siya. Tapos yung sili, parang na ano ko. Eh, ano ko na lang yan ng ano, kataniman ko na lang ng gabi. Gabi San Fernando. Habang hindi pa madamo. Pero ano yun, kailangan ano pa rin dahil matagal mag ano yung gabi. Matagal mabuhay. Buwan yan. Tingnan natin mga kalaboy yung tinanim ko nung nakaraang linggo. Liliit. Ito dati mga kalaboy yan, puno na ito. Kung nabuhay lahat, ganito na siya. Kaso iilan lang ang nabuhay. Ito mga kalaboy, yan mga ano niya, sitaw. Kaso nga lang, butas-butas. Yung luya, dyan ako nagtanim ng luya. Yung kulay pula. Luya. Pero yung tinanim ko mga kalaboy nung ano, buhay no. Ano, parang nabuhay lahat ah. Ayan.
Ito wala. Yan, buhay na. Buhay na. Maganda ng ano. Sana dito ako makabawi sa ano. Ano ito? Tawag niyan. Pipino. Yan, yung mga kalaboy, pipino to. Yung sitaw. Ito pipino to mga kalaboy. Yan, yan. Ganda ng ano. Ganda na ng tubo. Oh, oh. Sana ganun sana. Tapos dito mga kalaboy, meron dito mga kalaboy akong ano, ilang puno na, wala pa. Ano to kalaboy, ano ba to? Ampalaya. Matagal siya. Yan mga kalaboy. Maraming maraming salamat sa mga suporta at sa mga solid kong mga taga-suporta dyan. Shout out po sa inyong lahat at sa mga viewers at sa mga nanonood. Shout out po sa inyong lahat. Sana suportahan niyo po yung aking vlog. At huwag kayo po mag-skip para lumaki na rin yung ano ko, yung views ko. Maliit po yung views ko. Yan, hanggang dito na lang mga kalaboy. Maraming maraming salamat po ulit. Hanggang sa muli.